Good morning guys! Nandito tayo sa area ng Kanyugan. Nagpapakawit po ako guys. So ayan. Nakaprenda po ito sa akin ng 7K. So ngayon schedule po ng ating pagkukupra. Ayan guys, yung taga-ipon namin ng nyug. Ayan. Yan yung ano, diyan namin iniipon. Doon yung taga-kawit guys. Oh.
Hi, hello.
Mega love shout out.
Tao sa Kumbana, Sarah Benyeras from Manila. Ako nandito ako sa Mindanao upang magkupra sa aming kanyugan.
Iipunin dyan, then pag naipon na lahat guys, hahakutin. Yan siya guys, yung tagahakot.
A few moments later.
Yan guys, the next steps is babalatan na naman yung nyug. Abot ka na 100? Sobra?
Atang sobra na.
Sobra?
Sobra na. Puro dagko, no?
Siya yung magbabalat. Pilang isa kalibo?
Ikaw din nag-aako ng bagol niya.
Si Auntie Gaga na magbayad sa balat. Linibo, pilang isa kalibo?
350 ang 1,000.
Ha?
350 ang bayad mo niyan.
Pila?
350 ang 1,000.
Isa kalibo?
35 lang man ang 100.
Oo, no?
Sobra na isa ito. Malaki mo.
Yan guys, babalatan niya. Hindi pa kami tapos
Okay.
magsungkit.
Ilan?
Ayan guys. Ay, nag-umpisa na siya guys.
So ayan guys, after balatan, bibiakin na naman at ibibilad sa araw.
Yan lang siya kadami guys. 348 pieces. Siguro mga naabot din siguro siya ng 3K siguro. Hindi ko lang alam guys. Titingnan na lang natin pag naibenta na siya, pag natuyo na.
A few moments later.
Ayan guys. Inuumpisahan na po namin maglugit. Tinatanggal na namin yung niyog sa bao. Ayan guys, tuyo po yan sa araw guys.
Na.
Ayan, tuyong-tuyo na po.
Wow.
Ready to ibebenta na po namin ngayon. Isasaking lang po namin. Siguro mahigit isang sako lang yan. Ayan. Ganito itsura niya guys pag tuyo na.
Luto na na oy.
Ayan no.
Oh, walay kuan ana.
Ayan.
Oh. Ang lahing man na.
Malinaw yung kanyang laman. Ayan guys, nabenta na po namin kopra namin. Ito yung ano po, kasi isang sakot kalahati lang siya. Yung isang sako is 52 kilos. Sa isang sako naman, yung kalahating sako is 36 kilos. So nagtotal siya ng 88 kilos. So minus 2 kilos dahil sa sako, ganyan talaga guys. Mapuno man siya o hindi, talagang babawasan nila yun. Kunyari, isang sako, bawasan nila ng isang kilo. Kasi para daw yun sa sako. Ewan ko, hindi ko alam kung bakit binabawasan eh. Hindi naman inaabot isang kilo yun isang sako eh. Then yung kalahati is isang kilo din binawas nila. So bali, nag-minus sila ng 2 kilo.
So, nagtotal siya ng 86 kilos. Ngayon, tig 41 yung kilo. So, sa 86 kilos times 41 per kilo is nagtotal siya ng 3,526. So, ayan guys. So, nagpadala sila ngayon ng 4,000 dahil walang sukli. Pupuntahan na lang nila dito mamaya yung sukli para sa kanila. So, ayan yung may nakalagay dito sa papel na change 474. So, yan ang ibabalik sa kanila guys. So, tapos na kaming magkopra lahat, nabenta na. So, ito na. At next time again, after 3 months, magkokopra ulit ako. Yan. Ano lang to guys, naibenta siya ng 3,526. Ano lang to, 348 pieces lang na nyog. So, hindi siya pareho. May malalaki, may maliliit. Oh, mahal ngayon ang kopra guys. Nasa may 41, 42 ang kilo. So, ayan. Bye! Next time again.